Ang tawag po ng iba ay sinigang na ulo ng dragon. Ako nga po pala si Billy Joe Garcia, ang nagmamay-ari ng Kanto Otso na matatagpuan dito sa may seventh Avenue, Caloocan City. Nagbubukas po kami ng seven thirty ng umaga hanggang madaling araw ng alas kwatro everyday. Oh. Ang pinupuntahan din ng mga customer din namin dito eh gaya ng sinigang na ulo, pigar-pigar, tapos yung mga buto-buto, mami, mga ganun. Halos lahat din po. May papaitan din, may dinuguan, yun, ganun. Mababa lang din po yung mga presyo. Gaya nung sinigang na ulo, by size din po yun eh. May one fifty-five, with rice na po yun ah. Pero pag walang rice, one forty lang. May plain rice, may fried rice yun. Tapos yung one eighty-five na oversize, may mas oversize pa doon sa sinigang na ulo. Oo, oh, only sabaw din. Talagang ano rin po, solid yung bigayan din po natin. Di talo yung mga customer din natin. Minsan pa nga, yung mga iba naming customer, nasasabi daw nila kung ba't daw napakarami ng serving namin. Eh sabi ko naman, saktuhan lang yan sa binabayad nyo. Ayaw ko yung talo kayo. Yung, yung serving na, ang pigar-pigar po natin ay recipe ng Pangasinan. Kami ay taga-Pangasinan, ako'y taga-Pangasinan, kaya dinala ko rin siya rito. Sinubukan at nag-click naman. Di mo na kailangang umuwi ng Pangasinan kung gusto mong tumikim ng pigar-pigar, andito lang sa Kanto Otso, sa may seven Up, third Street. Kaya kung gusto nyo matikman ang baka, kalabaw o baboy, andito na po lahat sa Kanto Otso.
At makikita nyo talaga sa harap nyo kung paano ko siya iluluto. Pigar-pigar po kasi, napakasimple lang po yun. May repolyo, may sibuyas na puti, at saka yung karne ng kalabaw, purong laman po yun. Ang sinigang po namin ay ulo ng baboy. Kaya yung mga nagtatanong kung anong sinigang, ulo po ng baboy yun. Kasi malaki po yung tipak ng ulo ng baboy namin. Yung isang buo, hinati po yun sa gitna, yun po yung kalahati, yun po yung sinaserve namin kada isang order. Kaya yung mga iba po, ang tawag nila dito sa aming sinigang ay ulo ng dragon. Kaya natatawa na lang din po ako sa mga, sa kanila. Pero ulo ng baboy po talaga yun. Ang Kanto Otso kasi eh, nung unang-una kong magtinda ng mami, doon po ako pumisto sa may, ano, sa may eight Ave, kanto po ng eight Ave. Kaya tinawag ng Kanto Otso yung mga, mga customer din ang ano, gumawa ng pangalan na yan. Ang pagluluto lang naman eh, kung talagang gusto mo siyang iluto, at saka siyempre, pag niluluto mo yun, lagyan mo ng pagmamahal yan para laging masarap ang luto natin lahat. <laughs> Natawa <laughs> At dinadayo na rin ng mga nakakalam dito sa amin. Siyempre yun, nakakain ng isa, magsabi-sabi, sabi-sabi sila na, doon, doon tayo kay ano, sa Kanto Otso, okay ron, gumagano sila. Unang-una namin paninda, mga pares, mami, mga ganun-ganun lang, mga ano lang, mga mami-mami lang. Hanggang sa, hanggang sa nalipat kami rito sa malaking pwesto, yun, nagdagdag na ako. Dito sa malaking pwesto, doon sa harap, mag-iisang taon lang kami. Eh, pero dito, buwan pa lang rito sa malaking pwesto na to eh. Oo, nagsimula kami sa kalye. Nang taong ano, two thousand sixteen. Dumami ang parokyano, yun. Na ano din nung may-ari nitong pwesto na ipinaupa na lang sa akin lahat kasi nga hindi na kasya dyan sa may una namin pinagpwestuhan. Maliit, nagkakasiksikan.
Simula din nung na-vlog tong aming ano, sa kan-, ya, itong Kanto Otso na to, yun, mas lalong nakilala. Mas lalong dumami kasi mga vlogger din na nagpupuntahan. Mas nakilala siya. Mas nakilala din ako. Hanggang sa tumagal, napansin din po kami ng A B S C B N. Ayun. O, mga par, yung mga unang kumain nung maliit pa yung pwesto natin noon, ngayon par, napakalawak na. Di na tayo ang ba, par. Di na mga tayo, ah. Di na tayo tatayo. Lahat nakaupo na par. Kaya, balik kayo ulit dito. Kain po kayo ulit. Magsama pa kayo. Dali ng buong barangay. <laughs> Napakalaki ng tulong nitong kainan na to sa akin kasi lahat, binago niya lahat. Apar, tigar. Dati mong sabihin na natin na hindi mo nabibili noon kasi nga walang-wala. Ngayon eh, napakalaking ano na rin na itulong sa akin. Kaya mas okay. Mas lalo ko siyang pag-iigihan. Ang hirap pag wala kang hinahawakang datong. Eh ngayon, okay-okay na sa akin. Na nagkakaroon kahit papaano at saka natutulungan ko na rin yung mga kasamahan ko rito, mga pamangkin ko, na wala silang trabaho noon. Ngayon, may trabaho na rin sila para sa akin. Ha. Nung una, ako lang tumirada niya mag-isa. Hanggang sa pasuko na nga ako noon eh. <laughs> Kasi andyan na yung puyat, andyan na yung ano. Eh ngayon, ilan na sila? Labing, labing isa. Labing isa ata, oo.
Sa pagnenegosyo, andyan lahat ng pagod. Na alam mo yung muntik-muntikan ka ng aayaw, pero hindi mo pa rin, di, pilit mo pa rin siyang nilalabanan para sa mga, para sa mga ano rin natin, mga kasamahan din natin. Para matulungan ko rin sila at matulungan din nila ako. Kaya lagi kong sinasabi sa kanila, ang trabaho talaga, walang trabaho na hindi nakakapagod, lahat yan, kako. Kaya intindihin nyo ang trabaho natin, kako. Yun lagi ang sinasabi ko sa kanila, na magtulungan tayo. Ganun lang parati kong sinasabi sa mga, mga pamangkin ko, mga kasama ko rito sa Kanto Otso na to, na magtulungan. Kasi nung, ting-, nung una, tingin nila sa akin napakaliit, kaya mas lalo akong nagporsige. Pa-, pag wag na para. Ayoko. Nung kami bata nga, napakahirap ng buhay, kaya ayaw ko rin siyang balikan na. Pero dumarating pa rin yung punto na maiisip mo pa rin. <laughs> Basta gano'n, mapatulo mo luha ko nung para. <laughs> Talagang tutulo luha ko rin pag <laughs> babalikan ko yung pinakaumpisang pinag-, yung dating pinanggalingan na buhay. Minsan pag ako lang mag-isa, talagang natulo rin luha ko eh. Kaya pag naalala ko yun, natulo talaga. Kaya ayaw ko na rin siyang balikan eh. Kasi sabi ko, tinabunan ko na to. Yun nga lang, pero minsan talagang ano talaga, napakahirap talaga ng buhay namin.
Oo, par, kasi wala din ang mga kumpare ko rin na mga ano. Eh, minsan nagkakakwentuhan kami sa pamumuhay noon. Halos laging ako yung ano eh, nung down noon eh. Pero ngayon par, so okay na rin yung nangyayari ngayon sa buhay ko. Na kahit papaano, katulong, ang laking tulong sa akin na itong kainan na to. Kaya nagpapasalamat din ako sa mga itong mga pamangkin ko na yun. Kaya sabi ko nga, huwag lalaki ang ulo kako. Dati, oo, nagpasaway din ako noon. Pero napag-isip-isip ko maling-mali. Mali, puro na lang mali. At saka ako naman ay ano, laging nakikinig sa nanay ko na pag sinabing mali, huwag mo nang gagawin, huwag mo nang ulitin. Kasi ayaw niya yung nagkakamali kami mga magkakapatid. Kasi ayaw niyang, yung mamroblema ba siya na para sa amin lang. Sampu kami, pang-anim ako. Galing ka na sa hirap ng buhay, kaya kailangan mo rin <laughs> kahit papaano, umangat lang ng konti, pwede na yun eh. Huwag ko na, huwag mo nang hangarin yung tawag doon, yung angat na angat. Umangat ka lang ng kwento, konti, masaya na ako ron. Sa ngayon, itong ano, masayang masaya na ako. Kahit di ko na hinahangad yung ano, kung tumaas pa ng tumaas, gaya ng iba, hindi. <laughs> Sana kung dumating yung gano'n na, ano, hindi mas maganda. Gano'n. Kasi kami par, nung kami paumpisa rin talaga sa buhay, subukan ko rin magbote dyaryo eh. Subukan namin magbote dyaryo, magtinda ng fishball, paglabas ko sa school ng hapon, high school na ako noon. Magtinda, paglabas ko sa school ng hapon, yun, magtitinda ako ng fishball para sa ano, para may pambaon din ako na kinabukasan. Yun, nagtiyaga talaga kami. Hanggang sa napadpad ako rito, nag-bakery boy naman ako. Nung pagka-bakery ko, galing bakery, nung lumabas din ako sa bakery, nag-deliver na naman ako ng tinapay. Hanggang sa dumating na naman yung pagta-tricycle. Ang dami kong dinanas na hanap buhay na ano. Hindi, di ako masilan sa trabaho, kahit anong trabaho, basta alam kong kaya ko at saka ikagaganda ng buhay ko, doon ako. Wala akong ano par, talaga pag ako'y pumasok sa isang trabaho, buong buo talaga loob ko. Kahit noon eh, ang liit na nga ng paningin ng mga sa akin noon, walang problema. Kasi ganun talaga eh. <chuckles> Tanggapin mo na lang talaga. Yung tawagin kang fishball, mga gano'n, okey lang. Bote dyaryo, mga gano'n sila, walang problema. Kasi yun yung pinagkaloob.
Nagkaisip na ako nung high school ako. Sabi kong gano'n sa sarili ko, hindi lang ganito ka. Hindi lang ganito ang pamumuhay. Aangat din siguro, antay lang. Antay lang ka. Eh, dumating na rin yung point, siguro ngayon, na pinagkaloob, kaya pinag-iigihan ko siya. So, ito na ngayon, oh. Kasi di ko rin sukat akalain talaga na ganitong swerte ang ibibigay din sa akin eh. Basta ang alam ko lang, magtitinda ako, mabuhay ko pamilya ko, magkaroon ng konti, makapag-savings ng konti. Pasok na pasok na ako ron eh, okay-okay na ako eh. Pero ako talaga, pinagbubutihan ko talaga tong ano na to, itong ipinagkaloob sa akin. Halos araw-araw, lagi ko siyang ano, hindi ko tala-, wala talaga akong halos sinasayang na oras, araw, para mapaangat ko tong negosyo na. Umangat sa buhay, oo. Ito na eh. Dumating na siguro yung point na para sa akin naman, kasi noon talagang <laughs> babang-baba. <laughs> Babang-baba. Kaya ano, ngayon okay na rin. Yung iba kasi, pag naramdaman nilang laglag na sila, hindi na nila pinipilit na bumangon eh. Kaya hanggang doon na lang din siguro sila. Pero para sa akin dapat, pag bumagsak ka, nadapa ka, pilitin mong ibangon ang sarili mo. Kasi wala namang ibang tutulong sa'yo eh. Sa mga ibang nagninegosyo, ano eh, pag alam nilang hindi click sa una, biglang suko kaagad ang nasa isip nila eh. Yun yung kaya hindi tumatagal yung ibang, ibang nagnenegosyo dahil, oo, hindi naman basta-basta magki-click talaga agad ang isang negosyo. Paghihirapan mo muna talaga. Na ano ko rin yan eh, nung ako'y una talaga magnegosyo eh. Hindi basta-basta ka makikilala. Kailangan mo rin talaga ng bigyan ng ano, bigyan mo rin siya ng Diskarte, tiyaga, sipag. Yan ang kikisama mo sa mga customer na yan. Ganun. Sa'yo yan eh. Kasi kung gusto mo magtagumpay sa buhay, para sa akin, gawin mo lahat yung alam mong makakabuti sa'yo. Al- gawin mo yung alam mong iaangat ng buhay mo. Ang sikreto talaga sa tagumpay ay ang ano, pakikisama talaga sa mga customer na napupunta sa mga kainan natin na ano. Kailangan nyo silang pakisamahan at makisama kayo lagi. Araw-araw, ganun. Tapos, pangalawa, yung pagsiserve. Kailangan lagi ka nakangiti rin para kahit pagod, kailangan ngitian mo pa rin sila. Sa, talaga sa itong negosyong kainan talaga, kailangan kung ano man yung nasimulan mo, kung paano mo siya i-serve, paano mo siya iluto, huwag mong babaguhin yun. Huwag mo siyang titipirin sa mga sangkap. Para ang customer, hindi rin magbabago na, oh, ganito, ganyan, ganito, ganyan. Kailangan tuloy-tuloy mo yung nasimulan mo. Kung talagang gusto mong iangat ang sarili mo, para naman matikman mo naman yung ganda ng buhay na hindi mo <laughs> natikman nung ikaw ay bata. Kaya nung nilabas ko po rin po yung pigar-pigar dito sa Caloocan, nagsilabasan na rin po yung mga taga Pangasinan, mga Pangasinense na gaya ko. Sa ulo ng baboy, nung una kasi, paunti-unti pa eh, nung tumagal din, nung nakilala siya, yun, napakarami na ngayon, <laughs> kinukulang na ako. Bitin na bitin na rin. Ang papaitan po na ano namin, recipe dito eh, baka. Okay rin po siya. At mura lang, fifty pesos lang per order.
Ang madalas po namin customer dito ay mga, mga dayo rin, mga riders, mga, kahit yung mga malalayo, gaya ng mga taga-ibang lugar, sinasadya po rin kami rito para matikman din yung mga recipe ng Kanto Otso. At dinadayo na rin ng mga nakakalam dito sa amin. Siyempre yun, nakakain ng isa, magsabi-sabi, sabi-sabi sila na doon, doon tayo kay ano, sa Kanto Otso, okay rin, mga ganun sila. Kaya ako rin ay natutuwa. Salamat din sa mga nagmalit sa akin noon. Kasi kung hindi dahil din sa inyo, siguro hindi ko mapagpa-, mapag-iigihan tong nakakamit ko ngayon. Kaya na hanggang ngayon, lagi ko siyang pinag-, pinapahalagahan, pinag-iigihan. Kada araw, oras, wala akong sinasayang. Para lang ipakita sa inyo ang tagumpay na dumating din sa akin. Sana, kita yung luha ko ata dyan pa. Sa mga pamilya ko, maraming maraming salamat sa inyo. Lagi niyo akong sinusuportahan. Pag nagkakamali, sinasabihan. Maraming maraming salamat sa inyo. Tsaka mga kasama ko rito sa Kanto Otso. Sana huwag lumaki ulo mga, <laughs> mga kasamahan ko rito. Yun na.
Ay, mas, ano, salamat. <laughs> Salamat sa inyo lahat. Tsaka sa mga customer, mga customer ng Kanto Otso. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ka, at saka sa ano, taas natin, maraming maraming salamat sa paggabay, sa araw-araw, at pagdinig sa aking panalangin. Maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa nakakikilala sa akin na ganito ang itsura ko, marami akong tato. Kasi yung mga iba, hinuhusgahan ako dahil sa dami ko raw tato. At saka yung mga pormahan natin, gangster nga. Di raw papahuli ng buhay. <laughs> Kaya yung mga hindi nakakakilala sa akin, ang kabaitan ko, ipagtanong nyo na lang kung sino akong tao. Oo, kasi ang pangarap ko talaga yung pagmamami na noon. Yung nga lang, sinubukan ko, sinubukan ko hanggang <laughs> hindi ko makuha yung timpla niya. Susuko na talaga ako, ayaw ko na eh. Kasi nga, hindi ko yung makuha-kuha yung timpla noon. Kasi hindi ko siya makuha yung sabaw niya noon, na yung timpla ng pares na yan. Pero sumubok ako. Hanggang sa dumating yung pasok ko na, saka dumating yung matanda na yun na nagturo sa akin. Oo, naisip ko rin yun na bigla ka, yung alam mo yung ano ah, yung tipong bababa ka na talaga eh. Tapos, maiisip mo na parang wag, wag kang susuko, sabi nila. Tapos may biglang taong aano sa'yo na yung gaya ng matanda na yun. Na, nung tinuro niya rin sa akin, agad-agad din akong nagpunta sa Balintawak para, diyan sa may Balintawak, para bilhin ko lahat ng mga sinabi niyang recipe sa akin, yung mga ingredients niya o mga sangkap. Yung pagdating nung matanda na yun sa akin na nagturo, hindi ko nga alam kung ermitanyo ba o ano. At hindi ko rin alam kung ba't niya ako tinulungan sa ganun. Kaya, Manong, kung saan ka na, maraming maraming salamat sa iyo. Saludo ako sa iyo, Nong. Yung mga hindi pa nakakatikim, punta kayo rito, tikman, para masubukan niyo yung sinigang na ulo ng baboy namin.